Hello guys! Walking time na naman. Hello guys! Ayan, maglalakad na naman tayo kay Winter kahit umuulan. Mm. Ano kayang gagawin dito sa nilalakaran namin ni Winter? Ayun siya, oh, may construction siya. Ay, si Winter taing-taing na. Nagmamadali na siya. Putek, Winter! Hindi pwede tayo dyan, putek. Under construction ngayon dito guys. May ginagawa. Sa bakanting lote. Ayan, naglagay na sila ng mga ano, barracks para sa mga construction. Mm, kulimlim na naman. Masama na naman ang panahon guys. Kaya ayan. Nag-aalangan kami maglakad ni Winter baka kasi abutan kami ng ulan. Pero no choice, kailangan siyang ilakad. Hi guys! Kaibigan ko. Come on, come on, come on, quickly, Winter. May ginagawa dito. Kaya, ayan guys, yan yung mga tutuluyan ng mga construction. Parang ano ma, hindi na sila biyahe-biyahe kapag inumpisahan yung bahay. Eh, ang kagandahan sa kanilang ano, may barracks talaga sila. May toilet din, may tubig din. Lalagyan din nila ng tubig. Maganda din yung ganyang bahay. Sa Saudi, ganyan yung kwarto namin sa Saudi. Sa rooftop. Hmm. Yan na, ihing-ihi na si Winter. Siya na naghanap ng iihian niya talaga. Yala, come on. Come on. Good boy. Ang favorite ni Winter. Humanap ng damo. Ayan. Ayan, kakain na naman siya dyan ng damo. Come on, enough. Ayaw pa rin paawat.
Mm, last na, okay? Come on, let's go na. Finish. Let's go. Ayan guys, baha na. Oh, may tubig na ang kalsada dahil sa ulan. Sa Pilipinas, El Nino. Sa Dubai, inuulan. So, ayan guys. Bilisan na natin at grabe na naman yung panahon. Ayan na naman, inuulan na naman tayo. Dala mo, Winter. Ah, ay, ang cute na sasakyan. Ang cute. Rechargeable kaya yan? Ang cute. Ay, hindi. Gasolina. Ang cute niya. Ang liit lang niya. Ganda. Yung malunggay, oh, na tutuyo na siya kasi parang kulang sa tubig. Ayun, oh. Ang dami pa naman niyang bulaklak. Natuyot yung kanyang mga bunga. Yan, oh. Ang malunggay. May bunga na din siya, oh. Kaso wala akong panungkit. Sayang. Hmm, hayaan mo na. Dito, dito sa gilid na ito, madaming malunggay. Yan, dyan ako kumuha ng mga malunggay. Yan, oh. Diba? Construction. Dati, puro damo-damo dyan. Ngayon, oh. Tinabas na nila. At tatayuan yata ng bahay. Sana supermarket naman. <laughs> Para dito naman sa malapit sa amin. So, ayan guys. Dalawang, ano, dalawang bakanteng lote. Gagawin ng, gagawaan na ng bahay. Dati mga puno-puno yan. Ngayon, bahay na. So, ayan guys. Sobrang sama talaga ng panahon. Ayan, kagabi pa umuulan. Kaya naman, mamadali na kami ni Winter. Kaya ito, patapos na kami. Winter, uuwi na tayo. So, ayan guys. Uuwi na muna kami kasi nga uulan na, napatak-patak na. Yala, sige na. Bye!